Umaaray na mga magsasaka sa Bulalacao, Oriental Mindoro dahil sa pagkasira ng kanilang mga pananim bunsod ng El Niño. Ang Department of Agriculture may alok namang pautang na walang interes. Nasa frontline balita ngayon si J C Cosico.
Nagkabitak-bitak ang lupa at natuyo na ang mga tanim na palay sa sakahang ito sa bayan ng Bulalacao sa Oriental Mindoro. Si Mang Niman, Nobyembre pa raw noong isang taon itinanim ang palay na dapat aanihin na ngayong Marso. Pero ang pinagpaguran at ginastusan na higit limampung libong piso, naglahong parang bula.
Ito nga, bigo. Sa loob siguro ng ilang buwan, wala kaming makain. Kawawa naman. Dapat ay mabigyan naman ng kunting ano ba, tulong.
Problema rin daw ang patubig sa lugar. Itong nilalakaran ko ay isang ilog na pinagkukunan ng tubig para sa irigasyon. Yun nga lang, natuyo dahil nga sa kawalan ng ulan dulot ng El Niño. Kaya ang mga tanim na gulay tulad ng sibuyas, apektado. Bumababa ang kalidad ng sibuyas dahil sa kakulangan ng tubig.
Ganito na lang, <laughs> ay, wala, hindi na ito maglaki.
Pwede pa yung ibenta? Paano yan?
Aywan, hindi na siguro eh, maliliit na ito eh.
Okay. So paano yan, sir?
Ay, hindi, lugi. Tis-tis na lang sa kahit kaunti lang ba lang kwan para lang kung hanggang saan ang maaabutan ng tubig.
Sa tansya ng L G U, umabot na sa halos ninety million pesos ng palay at sibuyas ang napinsala ng El Niño sa bayan ng Bulalacao. Halos siyam na raang magsasaka ang apektado.
Talagang hindi na pwedeng pakinabangan. Kasi once na bumitak ang lupa, malalagot ang ugat ng palay, mamamatay na siya. So ang ginawa ng mga may-ari, pinakain na lang sa kalabaw yung kanilang mga palayan para pakinabangan.
Dahil sa lawak ng pinsala sa pananim dulot ng El Niño, nagdeklara ng state of calamity sa bayan ng Bulalacao. Sa ngayon, pinag-aaralan pa raw ng lokal na pamahalaan ang tulong na ibibigay sa mga apektadong magsasaka. Nangako na rin daw ng tulong ang Department of Agriculture. Kabilang dyan ang tatlong solar-powered irrigation system o patubig. Makakatanggap din ang mga magsasaka ng tatlong libong pisong fuel subsidy. Bukod pa yan sa financial assistance na matatanggap nila sa March seven. Sa buong bansa naman, pumalo na sa nine hundred forty-one million pesos ang kabuuang halaga na pinsala ng matinding tagtuyot. Batayan sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nauna nang sinabi ng El Niño Task Force na maaari pa yung madagdagan dahil dadami pa ang mga lugar na maaapektuhan ng El Niño. Kaya naglabas na rin ng five hundred million pesos na pondo ang D A para sa pagpapautang sa mga apektadong magsasaka. Hanggang twenty-five thousand pesos ang pwedeng utangin ng kada isang magsasaka ng walang interes o collateral. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.